Ano ang nakatago sa likod ng mga makikinang na video at mga aral na puno ng moralidad sa internet? Isang magandang kaluluwa ba? Isang kahanga-hangang pamumuhay? O isang walang hanggang hukay ng kasalanan na natatakpan ng perpektong teknolohiya? Isang nakakakilabot na krimen ang nangyari. Sinira nito ang katahimikan ng probinsya. Naghasik ng takot at pangamba. Dumanak ang dugo, isang inosenteng buhay ang kinitil ng walang awa. Ang halimaw ay kumilos ng walang puso para lamang bigyang kasiyahan ang kanyang adiksyon at marangyang pamumuhay. Ang trahedyang ito ay isang matinding babala tungkol sa mga nakamamatay na ilusyon ng virtual na mundo. 2:00 ng hapon, ang init ng araw ay halos nakasusunog sa kahabaan ng National Highway 1 sa may Pampanga. Ang aspalto ay naglalabas ng nagbabagang init at ang hangin ay mabigat at malagkit. Ang kalsada na dati ng tahimik ay naging mas mapayapa. Si Mang Tonyo, isang long-haul truck driver na may mukhang sunog dahil sa paglalakbay, ay ipinarada ang kanyang truck sa gilid ng kalsada. Ang paborito niyang tambayan ay ang maliit na karinderya ni Aling Maria, isang oasis ng kapayapaan sa gitna ng nakakapagod na paglalakbay. Gusto niya ng isang malamig na baso ng iced tea at isang maikling pagtulog sa pamilyar na duyan, ngunit ngayon, iba ang pakiramdam. Walang tao sa karinderya. Nakabukas pa rin ang lumang telebisyon at ang screen ay static na naglalabas ng isang nakakatakot na tunog. Ilang tamad na langaw ang lumilipad sa paligid ng mga baso na may natitirang tubig sa mesa. Tumawag ng malakas si Mang Tonyo. "Aling Maria, isang iced tea po!" Katahimikan. Tanging ang ingay ng hangin ang dumadaan sa bubong na yero ang maririnig. Dahil naiinip sa paghihintay, balak niyang umalis na. Ngunit isang hindi maipaliwanag na pag-usisa ang pumigil sa kanya. Naroon pa rin ang motorsiklo ng may-ari at ang gate ay bahagyang nakasara. Hindi siya makalalayo. Pumasok si Mang Tonyo sa loob at nagsimula siyang makaramdam ng hindi mapalagay. Wala nang amoy ng kape. Sa halip ay may matapang at hindi kanais-nais na amoy na pumupuno sa hangin. Naglakad siya papunta sa banyo at kusina sa likod, kung saan inaakala niyang nagpapahinga si Aling Maria. Bahagyang nakabukas ang pinto ng banyo at ang ingay ng telebisyon mula sa labas ay tila nagpapatindi sa katahimikan dito. Balak niyang tumawag muli, ngunit tumigil siya. Sa siwang ng pinto, nakita niya ang isang paa ng tao na hindi gumagalaw.
Nangilabot si Mang Tonyo. Lumunok siya at naglakas loob na itulak ang pinto. Ang nakita niya ang dahilan para mapaatras siya at namutla ang kanyang mukha. Si Aling Maria, ang mabait at mapagmahal na babae, ay nakahandusay sa malamig na sahig ng banyo. Ang dugo ay malapot na at bumuo ng malaking madilim na kayumangging pool sa kanyang paligid. Ang kanyang mga mata ay dilat na dilat at nakatingin sa kawalan na nagyelo sa matinding takot bago siya namatay. Ang ganap na katahimikan ng kamatayan ay bumalot sa maliit at nakakakilabot na espasyo. Hindi naglakas loob na sumigaw si Mang Tonyo. Pakiramdam niya ay sinasakal siya. Nagmadali siyang tumakbo palabas ng karinderya at halos madapa siya sa hagdan. Nanginginig, kinuha niya ang kanyang telepono at mabilis na idinayal ang 117. Kumalat ang balita tungkol sa pagkamatay ni Aling Maria na parang apoy sa damuhan. Dumating ang mga tao mula sa mga kalapit na barangay at tumayo sila sa malayo habang nagbubulungan sa isa't isa na may mga mukhang nagulat. Walang naglakas loob na lumapit. Nagsimula ang mga haka-haka at lahat ay may kanya-kanyang teorya, ngunit walang nakakaalam ng katotohanan. Baka raw nagkaroon ng kaaway si Aling Maria na hindi nila alam? Sumagot ang isang babae. Huwag kang magsalita ng ganyan. Mabait siya sa lahat. Paano siya magkakaroon ng kaaway? May nagpumilit na nakita nilang nakaraang araw ang ilang mga lalaki na nakasakay sa mga modified na motorsiklo. Pinaghihinalaan nila na ninakawan nila si Aling Maria. Ang takot ay bumalot sa buong tahimik na probinsya. Ang misteryoso at marahas na pagkamatay ni Aling Maria ang nagpabago sa karinderya sa gilid ng kalsada na isang nakakatakot na eksena ng krimen at nagdulot ng malaking tanong at pangamba sa lahat. Kaagad pagkatapos ng nakakakilabot na tawag ni Mang Tonyo, ang mga pulis mula sa munisipyo ng Pampanga at ang mga unit ng Criminal Investigation and Detection Group ay dumating at mabilis na kinordon ang lugar. Ang dilaw na tape na may nakasulat na "Crime Scene Do Not Enter" ay ginamit upang pigilan ang nagkukumpulang mga usisero. Ang tensyonadong at seryosong kapaligiran ay bumalot sa maliit na karinderya na kabaligtaran sa kaguluhan ng mga usap-usapan sa labas. Sa ilalim ng matinding sikat ng araw, ang mga imbestigador na nakasuot ng protective suit ay sinimulan ang kanilang trabaho ng detalyado at tahimik. Ang Scene of the Crime Operatives mula sa Regional Crime Laboratory Office ay gumawa ng kanilang trabaho ng walang ingay. Ang bawat bakas, gaano man kaliit, ay kinuhanan ng litrato, sinukat at kinolekta ng maingat.
Ang eksena sa banyo ay nagpakita ng isang maikli ngunit marahas na pag-aaway. Ang biktima, si Aling Maria, 57 taong gulang, ay namatay dahil sa maraming nakamamatay na saksak sa dibdib at tiyan. Ang ginamit na sandata ay isang matalim na bagay at ang atake ay napakalupit at mabilis. Sa eksena ng krimen, ang pitaka ng biktima ay walang laman. Ang kanyang cellphone na madalas niyang gamitin upang makipag-usap sa kanyang mga anak ay nawawala rin. Ayon sa kanyang mga kamag-anak, si Aling Maria ay palaging nagsusuot ng isang malaking gintong kuwintas, ngunit wala rin ito ngayon. Ang paunang teorya ay malinaw naman na isang kaso ng robbery homicide. Kasabay nito, isinagawa ang investigasyon sa pagkakakilanlan at mga relasyon ng biktima. Si Aling Maria ay tubong dito. Ang kanyang asawa ay namatay na mahigit 10 taon na ang nakalipas at ang kanyang mga anak ay nagtatrabaho sa Maynila. Binuksan niya ang karinderya halos 5 taon na ang nakalipas upang suportahan ang kanyang sarili at magkaroon ng dagdag na kita para ipadala sa kanyang mga apo. Sa mata ng kanyang mga kapitbahay, siya ay isang mabait, simple at mapagmahal na babae na hindi kailanman nagkaroon ng alitan o galit sa sinuman. Ang kanyang buhay ay umiikot lamang sa kanyang maliit na karinderya. Araw-araw, nakakasama niya ang mga truck driver at mga manggagawa sa kanyang barangay. Ang brutal na pagpatay sa kanya ay nagdulot ng pagkabigla at galit sa lahat. Isang babaeng namuhay ng tapat sa buong buhay niya ay nakatanggap ng isang hindi kapani-paniwalang trahedya. Habang nakatuon ang investigasyon sa pagsusuri sa mga kriminal sa lugar, isang mahalagang lead ang biglang lumitaw. Isang residente na nakatira malapit sa karinderya ni Aling Maria ang nagbigay ng napakahalagang impormasyon. Bandang 12 ng tanghali, bago pa matagpuan ang krimen, nakita niya ang isang lalaki at babae na nakasakay sa isang pulang motorsiklong Honda Click na huminto sa harap ng karinderya. Ang nakakuha ng kanyang atensyon ay ang babae na nakasakay sa likod ay mukhang napakabata, nakaistilo at naka-make-up ng mabigat, na talagang hindi katulad ng mga karaniwang manggagawa o mga dumadaan. Ang lalaki na nagmamaneho ay payat, may mapanganib na hitsura. Pumasok sila sa karinderya ng ilang sandali bago siya umalis para magtrabaho. Agad na naging sinag ng pag-asa ang detalyeng ito sa gitna ng kalituhan ng kaso.
Tinukoy ng Special Investigation Team na maaaring ito ang mga suspek. Agad na ipinalabas ang utos na suriin at kunin ang mga security camera footage sa buong National Highway 1 at sa mga kalsada sa gilid na may nag-iisang layunin na hanapin ang kinaroroonan ng misteryosong magkasintahan sa pulang motorsiklong Click. Daan-daang kilometro ang layo mula sa madugong tagpo sa Pampanga, ang Maynila ay nananatiling isang lungsod na hindi natutulog, isang paraiso para sa mga gustong itago ang kanilang mga kasalanan at ilubog ang kanilang sarili sa mga kasiyahan sa buong magdamag. Sa isang murang hotel na nakatago sa masikip na eskinita ng Quiapo, ang espasyo ay puno ng amoy ng sigarilyo, murang pabango at kakaibang amoy ng shabu. Si Princess, 23 taong gulang, ay nakahiga sa kama at ang kanyang katawan ay nakakapukaw. Ang kanyang mahabang buhok na kulay platinum ay nakakalat sa unan, nakabaligtaran sa kanyang puting balat. Ang kanyang nakakaakit na katawan ay pinaganda ng manipis na itim na lingerie. Sa pagitan ng kanyang malulusog na dibdib, may isang maliit na tattoo ng paru-paro na tila nag-aanyaya. Katatapos lang ni Princess mag-selfie at pinili ang anggulo ng kanyang mukha na walang bahid at handa na siyang i-post ito sa social media na may isang malalim na caption. Dapat marunong mahalin ng mga babae ang kanilang sarili at lumikha ng sarili nilang halaga. Libu-libong likes at humahangang komento ang mabilis na darating. Walang nakakaalam na ang kanilang beauty queen ay dumumi ng dugo. Sa tabi niya, si Jomar, 32 taong gulang, ay nakahiga sa silya. At ang kanyang mga mata ay nanlalabo at walang buhay pagkatapos gumamit ng shabu. Ang kanyang katawan ay payat ngunit puno ng mga tattoo mula sa kanyang leeg hanggang sa kanyang mga braso. Lahat sila ay mga nakakatakot na figura tulad ng mga dragon, tigre at bungo na nagpapatunay sa isang masamang nakaraan. Si Jomar ay may mahabang listahan ng mga dating kaso para sa pagnanakaw. Ang kanyang buhay ay isang paulit-ulit na ikot ng karahasan, adiksyon at kulungan. Siya at si Princess ay isang perpektong pares mula sa impiyerno na pinagsama ng kanilang mga hay at kawalan ng puso. Ang mga nakulimbat nilang pera kay Aling Maria ay mabilis nilang ginastos. Ipinagbili nila ang iPhone sa isang second-hand cellphone shop nang walang papeles. Itinago nila ang gintong kuwintas sa isang pawn shop na hindi nagtanong tungkol sa pinagmulan nito. Ang lahat ng pera ay itinapon nila sa mga marangyang kasiyahan. Noong nakaraang gabi, nagpunta sila mula sa isang bar patungo sa isa pang dance club. Uminom sila ng matapang na alak at sumayaw ng baliw sa malakas na musika.
Pagkatapos ay naghanap sila ng isang tagong lugar para sabay na gumamit ng shabu. Nang maabot nila ang kanilang high, sinamahan nila ang isa't isa sa hotel at nagtatalik sila na parang mga hayop na binibigyang kasiyahan ang kanilang pagnanasa sa buong magdamag. Ang buhay ng isang matandang babae, ang sakit ng isang pamilya, ang lahat ng yun ay hindi umiiral sa kanilang mundo. Ang krimen ay isang paraan lamang para makakuha sila ng pera para makabili ng ilang oras ng ilusyon at sexual na kasiyahan. Samantala, sa conference room ng Pampanga Provincial Police Office, tensyonado ang kapaligiran. Daan-daang opisyal ang nagtatrabaho ng walang pahinga sa loob ng mahigit 24 na oras. Nasuri na nila ang ilang terabytes ng data mula sa mga security camera footage. Sa wakas ay nagbunga ang kanilang pagtitiyag. Natuklasan ng isang matalinong investigador ang imahe ng pulang motorsiklong Honda Click na may isang natatanging scratch sa kaliwang bahagi sa isang toll gate sa North Luzon Expressway. Mula rito, nabakura na ang kanilang direksyon. Ipinatupad ang mas mataas na antas ng police operations. Sinuri ng puwersa ang listahan ng mga kriminal na tubong Pampanga at Bulacan na nagtatago sa Maynila. Ang profile ni Jomar na may tattoo at masamang record ay mabilis na nakakuha ng atensyon. Ipinakita ng kanyang record na madalas niyang kasama si Princess, ang hot girl na may kapansine-pansing buhok na platinum at may nakaraang pagkasangkot sa droga. Ang lahat ng mga pira-piraso ay nagkasya ng perpekto. Ang mga suspek ay hindi na isang invisible ghost. Mayroon na silang pangalan, edad, at itsura. Isang espesyal na team na may kasanayan ang nakikipagtulungan sa Manila Police District na tahimik na nagtungo sa Maynila na may dalang arrest warrant at determinasyon na dalhin ang mga halimaw sa hustisya. Bumagsak ang gabi at isang malakas na ulan ang bumuhos. Naglilinis sa lungsod ngunit hindi kayang hugasan ang kasalanan. Sa loob ng kuwarto 301 ng hotel, ang maputlang dilaw na ilaw ay nagpinta ng isang marangyang eksena. Ang amoy ng shabu, pawis at pagnanasa ay naghalo na bumubuo ng isang mabigat at nakakakilabot na kapaligiran. Sa maruming kama, si Princess at Jomar ay nagpapainitan sa kanilang pagkabaliw sa droga at sexual na pagnanasa.
Naabot na nilang pareho ang rurok ng kanilang high na lubos na nakahiwalay sa panlabas na mundo. Hindi nila alam na malapit na sa kanilang leeg ang karit ng hustisya. Ang impormasyon ng reconnaissance ay nagulat. Ang dalawang suspek ay gumagamit ng droga ng mabigat. Ito ang perpektong panahon para kumilos. Nagdesisyon ang Special Investigation Team na umatake kaagad ng walang pag-aatubili. Ang isang maliit na pagkaantala ay maaaring magpahintulot sa kanila na magising, sirain ang ebidensya o gumawa ng mapanganib na paglaban. Ipinataw ang utos ng may pagpapasiya at walang awa. Ang mga espesyal na operatiba mula sa Special Operation Team na nagtatago na sa hallway ay gumalaw ng tahimik na parang mga multo. Bumukas ang pinto ng kwarto 301. Ang pulis ay sumugod na parang isang bagyo. Ang nakita nila ay nagdulot ng pagkabigla sa lahat. Nagulat si Princess at Jomar. Ang kanilang high ay biglang natigil. Sa gulat at galit, nagising ang kanilang instinct na hayop. Si Princess, na may reflex ng isang taong laging nagtatago ng sarili, ay sumigaw ng malakas at mabilis na kinuha ang kanyang pitaka sa tabi ng kama. Kumuha siya ng isang maliit na pepper spray na lagi niyang dala at walang pag-aatubili niyang inispray ito sa mga paparating na pulis. Bumuga ang matapang na usok. Naging sanhi ito ng pag-atras ng ilang operatiba. Sa pagkakagulo, bumangon si Jomar na parang isang sugatang hayop. Kinuha niya ang lahat sa kanyang maaabot. Ang ashtray na gawa sa salamin, ang bedside lamp at isang bote ng tubig. At itinapon niya ang mga ito sa mga pulis na sumisigaw ng mga mura. Ang kanilang paglaban ay lubhang marahas at sila ay handang mamatay. Ngunit minamaliit nila ang propesyonalismo at katapangan ng mga opisyal ng pulisya. Naiwasan ng isang operatiba ang pepper spray at mabilis siyang sumugod at gumamit ng isang dalubhasang arm lock na binali ang braso ni Princess na may hawak na spray. Nahulog ang spray sa sahig at si Princess ay natalo na, hindi siya makakalaban. Bumagsak siya sa kama at nagtapos ang paglaban niya. Kasabay nito, lumapit ang dalawang operatiba kay Jomar. Sa kabila ng mga bagay na itinapon niya, ginamit nila ang mga kalasag upang takpan ang kanilang mga sarili at umatake. Naging dahilan ito para siya magkandaugaga at mahulog sa sahig na basa. Ang pangalawang posas ay mabilis na ikinulong ang tattooed na mga braso ni Jomar. Ang lahat ng pagsalakay at pagpigil sa kabila ng kanyang matinding paglaban ay naganap sa loob ng wala pang isang minuto. Ang lahat ay bumalik sa katahimikan.
Tanging ang mga paghinga ng mga opisyal at ang pag-iyak ng mga kriminal ang naririnig. Nang ihatid sila sa labas, hindi na napanatili ni Princess ang kanyang maluhong hitsura bilang isang HotGirl. Ang kanyang buhok ay magulo at ang kanyang mukha ay namutla sa takot at pagkabigla. Nanginginig siya sa kanyang manipis na pajama. Itinago ni Jomar ang kanyang mukha at nawala ang kanyang kalupitan. Ang perpektong pagpapanggap ng isang moralidad na HotGirl at isang brutal na kasintahan ay humantong sa isang kapansine-pansing pagtatapos. Sa malamig na interrogation room ng police station, ang puting pader at fluorescent lights ay nagpatingkad sa magkaibang hitsura ng kriminal. Sa simula, gumawa si Princess at Jomar ng isang pagpapanggap, nagkunwaring baliw. Si Jomar, sa kanyang karanasan na pumasok at lumabas sa kulungan, ay umupo lamang ng tahimik na may nanlalabong mga mata na bumubulong ng walang saysay na mga bagay paminsan-minsan. Bumaluktot siya at dumura na nagkukunwaring gumagamit ng shabu na wala sa kanyang sarili at hindi naaalala ang nakaraan. Nais niyang paniwalaan ng mga imbestigador na ang kanyang mga aksyon ay produkto lamang ng nawawalang kontrol. Si Princess ay gumawa ng mas komplikadong papel. Hindi siya umiyak o nagreklamo, ngunit tumawa siya ng baliw. Nang tanungin ng imbestigador, sumagot siya sa pamamagitan ng mga random na kanta o nakatitig sa isang walang laman na lugar sa dingding at nagbubulong ng mga walang kaugnayang bagay. Ang pagpapanggap ng pareho ay nilayon upang pahabain ang oras, biguin ang kapulisan at umasa sa isang psychiatric evaluation na kapaki-pakinabang sa kanila, ngunit nagkamali sila. Nakaharap nila si Major De La Cruz, isang veteranong imbestigador na pamilyar sa mga panlilinlang ng mga kriminal. Hindi siya nag-aksaya ng panahon. Pagkatapos ng halos isang oras na pagmamasid, mariin niyang ibinagsak ang kanyang kamay sa mesa. Ang kaluskos ay umalingawngaw sa buong silid at tinapos ang pagkukunwari ni Jomar. "Hindi ka pa ba tapos magkunwari?" Bulyaw ni Major De La Cruz at tinitigan si Jomar. "Akala mo ba teatro ito? Meron akong sapat na ebidensya para bitayin ka. Hindi ko na kailangan pa ang pag-amin mo. Ang girlfriend mo sa kabilang silid ay umiiyak at nagkukwento kung paano ka nagbanta gamit ang kutsilyo para pilitin siyang gumawa ng masama. Pinaplano mo bang gampanan ang papel ng isang bayani upang maprotektahan siya para makipagrelasyon siya sa iba?"
Ang mga pagturok ng gamot ay hindi komportable. Masakit talaga. Gusto mo bang subukan? Ang mga salita ng Major ay tumama sa kahinaan ni Jomar. Pinanindigan niya ang kanyang posisyon. Ang takot tungkol sa kamatayan at pag-aalinlangan tungkol sa katapatan ng kanyang kasintahan ay naging sanhi ng kanyang pagtatanggol. Tumigil siya sa panginginig at tumingala at humingi ng tawad sa mahinang boses. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Aaminin ko ang lahat. Nagsimulang magkwento si Jomar sa vernacular ng isang gangster, si Princess ang may pakana nito. Nagkasakit siya sa pagkalugi at nagugutom sa droga. Sinabi niya na ang mga matatandang babae sa mga tindahan sa gilid ng daan ay madaling biktimahin. Sa una ay atubili ako, ngunit sinigawan niya ako na duwag at isang lalaki na hindi maalalayan ang kanyang girlfriend. Sinabi niya na maghanda ako ng kutsilyo at pepper spray. Sinabi niya na panakot lamang, pero nakita ko na mabait ang matandang babae. Sinabi ko na iwanan na lang namin at maghanap ng ibang lugar, pero tiningnan niya ako ng masama. Sinenyasan niya ako na gawin ko. Pumunta siya sa banyo at tumawag. Nang marinig ko na sumigaw ang matandang babae, tumakbo ako papasok. Sinenyasan ako ni Princess at itinuro ang matandang babae. Umiikot ang aking ulo noon. Basta na lang ako sumaksak. Hindi ko rin alam kung ilang beses pagkatapos naming makuha ang pera at gamit, sinabi niya na tumakbo kami ng mabilis. Siya ang nagsabi sa akin na itapon ang kutsilyo sa kanal. Nang kinumpronta ng mga investigador si Princess tungkol sa pag-amin ni Jomar, agad na bumagsak ang pagpapanggap niya. Ngunit sa halip na aminin ang kanyang kasalanan, lumipat siya sa ibang papel, ang biktima. Hindi nagsisinungaling si Jomar. Sinabi niya, wala na tayong pera. Pinilit niya akong mag-isip ng paraan. Kung hindi, sasaktan niya ako. Binigyan niya ako ng pepper spray at sinabi sa akin, kailangan mo lang maging dahilan para mahilo ang matanda. Ako na ang bahala sa iba. Natakot ako kaya kinailangan kong sumunod. Sumigaw siya na may tumutulo na mga luha. Sinabi niya rin na pagnanakaw lang ang binabalak nila. Hindi niya sinabi kay Jomar na pumatay ng tao. Hindi niya alam na masama pala si Jomar. Sumaksak siya ng tao nang walang pag-aatubili. Siya ang demonyo, hindi ako. Nagsimula silang magturo sa isa't isa na nagpapakita ng kanilang pagkamakasarili. Mula sa hindi pare-parehong testimonya, muling binubuo ng puwersa ang kaganapan. Nagmula ang plano kay Princess pagkatapos ng pagkalugi sa pagsusugal at droga. Si Princess ang nagplano sa kanilang kasalanan. Noong umaga ng pag-atake, sinuri nila ang sitwasyon.
Nang makita niyang walang mga customer, sinabi ni Princess kay Jomar na kumilos. Ang paglalakbay sa banyo ay isinagawa ni Princess ng perpekto sa matamis. Nang malaman iyon, ng maaga, inatasan niya muna ako. Pagkatapos mahulog ni Aling Maria, si Princess ang may malamig na tinanggal ang kuwintas at cellphone. Hiniwalay nila ang kanilang mga sarili patungo sa direksyon ni Luzon. Sa paglalakbay sa paglalakbay, nagbago sila sa isang tahimik na tulay, itinapon ang matalino sa madilim na kanal. Hindi kaya silang magturo ng pinuno pagkatapos, sinuri sila sa isang halaga ng pera. Inupahan sila ng hotel, sinarado ang kanilang mga kawani at nagsimula sa oras ng buong loob na sa isang walang kasalanan, nahulog sa bawat kahusayan hanggang sa nabali ang kanilang mga kwarto, ang proseso na nag-aangkin sa paggamit at panunungkulan. Si Major De La Cruz na ginawa ni Princess, mga linya hanggang sa paggamit ay hindi nag-apela. Tinanggap ang kanilang pahayag ng desisyon sa huli. Tinanggap ang mga aksyon ni Jomar na ang tanging bagay sa kanila ay nagbago at hindi sinasabi kung paano dapat na magbago. Sinasabi niya na ang buhay na pinatubo ang si Princess ay gumagawa ng mga linya sa isang araw ay maging masaya sila sa pagsisinungaling sa mga gawa. Ang parehong bagay din sa lahat ay ang pagsasalaysay ng kawalan, ang pagtustos sa ganoong uri ng pagbibigay pagtatapos, hanggang sa ganoon, ang pagsisisayod na gagawin na ito at ang kanilang isyu kung paano hindi iapela ng matagumpay. Kung paano niya ginawa ang mga dahilan sa proseso, nakakagulat ang paggawa ng plano na matindi kung saan ang mga nakibahagi ang ginagawa ng kanilang mga tao. Sa pagbubukas ng umaga, ang bawat bagay, itinatanong kung nagawa na magpakasal, nangangahulugan ito na hindi na sila dapat na maging katulad nito. Sa bagay na nagbago, ayaw niyang maging sanay na tulungan. Inilaan ang matagal ng panahon na dapat gawin ng malakas. Nauna pa na hindi siya makikilala, nagawa pa na makahawak, kailangan ng sinuman na makita ang bagay tungkol sa nagawa niyang iyon, lahat ng katotohanan na nagsisimula. Sa katapusan, inaangkin ang mga bagay at ito ay nangangahulugan ng bawat isa at sinisimulan pa rin itong isa publiko at makatanggap hanggang sa ganoon mga aral na gagawin ang mga katakutan sa pag-uugali. Mga damdamin at aral sa kapayapaan na masayang ginagawa sa anumang oras hanggang sa makarating sa mga malagkit.